Kuha tayo ng ampalaya guys. May natitira pa oh. May dalawang piraso. Ayun na guys. Oh. Wala na. Nag-dry na ang aking halaman dito sa likod. Ito, meron pa yan guys. Ayan, kasi malamig na kami guys. Ang aking kalabasa, isa lang. Tapos kinain pa ng squirrel guys. O, nag-iisa na nga lang. Kinain ng squirrel. <laughs> Ang dami na itong bulaklak guys na maliliit. Kaso hindi natuloy gawa nung lamig. Hindi na kaya ano. Ayan, sabi ko kukunin ko. Ay, kinagat pala ng squirrel. Ay, ano to? Oh, mayroon pang ano, string beans, long beans. Ayan. Wala na yung tanim ko rito sa likod. Para dry na guys. Ito yung saluyot. Oh, ito yung aking ano, anong tawag nito? Coriander. Ayan. Yung aking ano, ito yung potato. Kaya lang bumaba na yung kanyang ano, mga stem. Ito guys, ano, hindi ko pinakita sa inyo. Nanguha ako guys ng panghalo ko dun sa aking ano ba yung niluto ko? Ah, giniling. Ayan, ay nako, yung naano ko kahapon. Hindi na yan mabubuhay siguro. May nakuha rin ako guys na <laughs> mga ganito lang, <laughs> liliit, mga 7 dito. Pero ito hindi ko pa na-try. Ayan. Pag i-harvest ko to guys, kukunan ko ng, i-video ko kung may makukuha ko. Ay, parang wala. Dalawa dito eh. Ayun. Ewan ko kung may bunga. Ah, may bunga guys. Oh. Ang liliit oh. <laughs> Ayan. Late kasi natanim. Ayan. Ilagay muna dyan. Baka sa bago pag mag-dry na talaga yung leaves niya, kukunin natin, na-harvest natin. Kung mayroon tayo makukuha. <laughs> Mga ganyan lang kalalaki. Mga ganito ang mas malalaki pa rito ang nakuha ko kahapon. Pinanghalo ko sa ano. Next time, patatas na lang ang itanim ko. Madali pa lang magtanim ng patatas. Ito ay ano, kinuhaan ko to kahapon.
Ayan. Siguro mayroon pa ako makukuha. Ayan, oh, maliit. Ayan, ayan. Na-dry na yung aking ano, yung long beans. Kukunin ko na lang, tanim ko, gawin kong ano, seeds. Tatanim ko next summer. Ayan po. Ayan. Kunin natin tong ano, ampalaya. Ayan, hindi na yan lalaki. Ganyan na yan talaga. Ayan. Saka yung dalawa rito. Ayan. Oh. Ano ba to? Ayan. Saka yung isa doon. Uy. Ayan. Ayan. Ay, tatlo. <laughs> Okay, bye guys!